Yun guys. 1-0. Dali nga oh. Sa Hi guys, good morning. For today's video, wala pa rin bago. Balat tayong balinghoy yung tira kahapon. At tayo ay, ang tawag dun, magsasaludsod. Yung balinghoy na tira natin kahapon, ating balatan. Maigi rin itong magawang saludsod. Sinaludsod na balinghoy. Yan guys, tapos na natin balatan. Hugasan natin bago natin yadyadin. Arroz caldo. Hugasan muna natin ang ating balinghoy. O, diba? Bago natin yadyadin para mawala yung lupa-lupa. Tara guys, magyadyad na tayo ng ating balinghoy. Diba? Oh. Para tayo makapagluto na nito. Pipigaan pa natin ng kaunti bago natin itawag dun, saludsod. Dapat to guys ay kanina pa. Kanina pang madaling araw. Napasarap ang tulog. O di, liwanag na ng magising. Okay, okay. Tapos na tayong magyadyad. Ha? Ayos na. Tapos na. Piga natin ng kaunti para ating maisalang na. Ayan guys, oh, madami din. Oh. Madami din ng mayadyad. Ipiga natin ng kauntian. Hindi naman yung pigang-piga para hindi matigas pag naluto. Yan guys, dito natin ilalagay yung niyadyad at ating pipigain. Ito na may malinis. Malinis na tela.
Yan. Tapos ilagay na natin. Kaya kaya ng isang piga? Parang bahala na. Pwede na yan. Pag hindi kinaya, edi babawasan. Yan, guys. Aba. Hawakan mo, Redrit. Hindi mo piga ng ayos. Humingi tayo ng tulong at hindi ko mapiga ng ayos. Okay na. Napigaan na natin. Oh, ha? <laughs> Lagyan natin ng kaunting asukal at mag-umpisa na tayong maggawa ng saludsod. Ayan, guys. Lagyan natin ating ano, natin lagyan na ng asukal. Oh, ha? Oh, yeah. Natin kadamihan, baka naman maging pulot. Huwag nating damihan at baka maging pulot. Yun, guys. 1-0. Dali nga, oh. Sa lagyan ulit natin ng mantika. Aray ko, aray ko. Yon, guys, marami na tayong naluto. Oh. Madami na tayong saludsod. Pero may niluluto pa tayo. Ayun pa, oh. May kaunti pa dito. Malapit na yan. Yon, guys, tapos na nating lutuin. Kaano yan? Kain tayo.
Kain tayo, guys. Sarap.
O paano, guys, hanggang dito muna ulit. Hanggang sa susunod natin pag-vlog. Salamat sa panonood at sa suporta. I love you all. Babush. Kain po.